Sarap ng hangin, ang lakas. Ano kaya ang meron sa bahay ngayon? Biglang napasulod si Madam Modi at pinaayos lahat sa loob. Yung dalawang bijilis doon, pinaayos niya. At saka may sinabi yung driver eh, kasi pinapasok dito yung driver tapos pinatulong sa akin pag ano sa ref eh. Sa refrigerator kasi na doon sa dining area nilagay, pinalipat dito sa maliit na kwarto eh. Tapos sabi ng driver, nagmarites konti, sabi niya, di ba daw nila ako sinabihan na si Baba daw. Sinong Baba? Baba? Asawa ni Mama? Anong meron? <laughs> Hindi kasi natuloy sa driver ang sinabi niya eh, kasi ay biglang lumapit si Madam eh, nakahiring ata nga nagbihok yung driver habang nag-ano kami sa ref. Ano kaya meron? Tapos nagtaka ko sa amo ko, bakit siya parang tahimik na parang hindi siya makatingin sa akin. Tapos sabay sila umalis. Sinabi lang na ayusin ko daw yung bahay kay may mga tao mamayang gabi. Sa bagay, tapos naman malinis na doon sa loob, inarrange ko na yung mga sinasabi niya, sinusunod ko. Tapos ito, nagutom ako eh. Di ako sayim na yun eh, kakain ako. <laughs> Nagutom talaga ako. <laughs> Ito na. Ito yung pangangatawan ko araw-araw, yung ulam ko oh. O, di ba? So, i-mix ko na lang siya sa kanin. Kasi yung kanin kahapon din to. Oh, yung nakaraan pa daw itong kanin na. Okay pa man, hindi man panis. Oh. Ininit ko na lang kasama na dito. Oh. <laughs> Pangangatawan ko tong 9 days ni Motherhood eh. So, naka 4 days ako yan po. May 5 pa. Alright, so, nagtaka talaga ako guys. Anong mayroon? Tapos si mama, tingnan mo. Itong upuan sa loob to eh. Pinalabas. Pinalitan na ng iba. Tapos, basta inayos namin yung mga ayos-ayos doon. Dito sa kusina, wala naman problema dito sa kusina. <sighs> Na ano ako eh, medyo na ano ko eh, kumakabog yung dibdib ko eh. Sabi ni Madam na may mga tao daw ngayong mga gabi. May mga tao. Wala naman sinabi na harma o radyal.
Wala naman sinabi, basta may mga tao lang. Ito lang laging driver namin eh. May sinabi siya na hindi ko masyado napansin kasi hindi ko masyado narinig kasi pag lalaki kasi pumasok dito sa loob, hindi pwedeng tingnan, hindi pwedeng nakatingin ka, ganun. Kung may trabahuin kayo kanang ano lang, yung hindi ka pwedeng humarap o ganun. Tapos nakatingin pa si madam, tapos si mama doon lang sa loob. Tapos pagtalikod ni madam, biglang nagsabi yung driver na paritis konti nga si baba daw. Hala, sinong baba? <laughs> Ay, Diyos ko. <laughs> Alright, so kakain muna ako. Man, medyo nagutom ako eh. Yan o. Yan. Actually, may bulad pa man ako. So, yung bulad ko mamaya, anuhin ko yun. I-ano ko dito, i-partner ko dito yung toyo, este toyo pala. <laughs> Konti-konti lang kasi yung toyo kinakain ko eh. Kasi panay inom ko ng tubig pag kumain ako tuyo. Masarap na naman talaga ang tuyo. Pero iwas-iwas, <laughs> konti-konti on lang. <laughs> So, bye-bye guys. Salamat sa iyong pakikinig sa aking Marites. Hanggang sa muli. <laughs>